Nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa 2028. Is revenge from the grave a crime? So I have to die first. They have to kill me first. So now they can't kill me anymore unless they want to die.
I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair.
Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros. Noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya.
Dalawa, Madam Chair.
Okay, dalawa. Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Humingi siya ng tulong sa akin, tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? Nanalo na siya, at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito?
Um,
Napakadali nila ako tanggalin as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. They can drag me to hell.
Ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon?
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. Is this part ba of what you said earlier? Let's stick to the plan.
BBM o Martin Romualdez?
No. <laughs> No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor. They have never seen a politician who has nothing to lose na IDGAF. Ginagawa niyo ako diversion? Wala.
Bumababa.
Talo na kayo. Masakit sa akin, Martin, hindi yung pagsira ng pangalan ko eh. Ang masakit sa akin, maalis mo man ako sa presidential race, hindi pa rin ikaw ang presidente. King ina mo. Walang boboto sa'yo. Please lang. There's nothing in you except money. Yan lang, Martin. Harapin mo yung katotohanan. Tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? Anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam. Nakita kita, sumagot. Camera.
Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba ang House of Representatives? So, you may try to destroy me, you can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. <laughs> Kasi ano, eh, ang dami nyo ng materials, oh. Pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan. Oo.
Si Davao City Mayor Sara Duterte, sinapak si Court Sheriff Abe Andres.